Hello guys! Hello, kamusta na po kayo guys? Magandang tanghali po sa inyo lahat. Ah, Batang Bungo Ghost Hunter. Magla-live po tayo. Hi! My name is Jun Maingay. Batang Bungo Ghost Hunter thirteen. Ah, wala akong biyahe ngayon guys. Ah, pag-uusapan natin guys tungkol sa mga sa two thousand twenty-five, bakit nagkasunod-sunod na mga namamatay ng mga superstar kasi Nora Aunor. Ha? Tapos si Dennis Padilla. At tapos si Ricky Davao. Tayo isang singer na matanda, kalimutan ko ng pangalan niya. Hindi ta, hindi ta Solala, ano? Basta po yung mga two thousand twenty-five. Kasi sa panahon na mainit na panahon, kaya uso ng mga masasama ang ating kalusugan, mga katawan natin. Kasi yung mga ano natin guys, mga artista, si Ricky Davao, hindi ko alam kung na-stroke siya eh. Nabiglaan lang na nakaraan ng isang, isang ano, isang araw daw yun eh. Yung mga artista ay unti-unti na lang na, na mawawala, no? Yung mga artista, um, siyempre nakakalungkot na isipan niya na nawala na sila sa buhay, sa mundo. Nasa kabilang buhay na sila. Sila ay napanaw na, na si Nora Aunor, si Ricky Davao, Dennis Padilla. Um, saka si ano eh, bakit kaya biglaan talaga sa panahon na ito, nagkahalos nagkasunod-sunod yung mga artista na namamatay. Yan dapat na pag-uusapan natin yan guys. Yan. Kaya tayo dahil mag-iingat tayo sa lahat ng mga sa panahon ngayon ay hiram lang ng buhay natin at samantala lang tayo sa mundo na ito. Di ba guys? Eh tayo ay hindi natin alam kung una-unahan lang ang buhay natin, kung bakit, anong nangyari sa buhay natin dito. Sa iba, ay siya kasunod-sunod na mamatay. Yung namatay yung kasama kong nung kasama namin sa tricycle, na si Mamboy. Diba? Nagkasakit siya February, nagsimula siya ng masama yung lalamunan niya. Sa sasama namin sa Toda. Hello guys, welcome back sa Batang Bungo Ghost Hunter. Uh, live stream tayo dito. My name is Jun Maingay po. Maraming maraming salamat sa mga suporta ninyo.
Comment lang po kayo guys na pag-usapan natin ang tungkol sa mga patay na kapanahon ng two thousand twenty-five. Nagkahalos nagkasunod-sunod ng pumanaw ng mga artista. Di ba? Pero guys, kung nawala yung mga mahal nyo sa buhay, hmm, ganyan na talaga ang buhay natin talagang ang panahon ngayon ay hindi natin alam kung kailan ang buhay ng tao. Kaya guys, um, nakiki-condolence po ako sa inyo, nakikiramay ako sa inyo, sa mga napanaw na hindi nyo matanggap na mawala sa mahal sa buhay ninyo. Alam ko na mapakasakit sa mga mawawalan tayo ng mahal sa buhay. Alam natin, tanggap, kailangan natin tanggapin na natin to. Utol ko na namatayan, ate ko namatayan. Halos malungkot, halos lumalaban ako sa mga, sa sobrang kalungkutan ko. Tinatanggap ko yun. Kaya guys, wala tayong magagawa. Talagang kailangan, kailangan natin humanda tayo sa sarili natin. Hindi tayo magiging matatag tayo, magiging lakasan natin ang loob natin. Kaya tanggapin na lang natin ito sa mga, sa mga pagpanaw. Idol, uh, shoutout din sa'yo, Idol. Maraming maraming salamat. Batang Bungo Ghost Hunter, Idol. Uh, maraming maraming salamat. Yun lang. Idol, shoutout tayo sa'yo, Idol. Um, kayo guys, mag-comment kayo na gaano kakalungkot ng buhay natin na mawala tayo sa buhay natin. Sa buhay ng mga mahal sa buhay natin. Kaya guys, hindi natin alam na ganito pala ang pangyayari sa mundo na ito. Hindi natin alam kung kailan tayo, hanggang saan tayo ang buhay natin, kung oras ba ng kamatayan. Kaya pag-usapan natin today tungkol sa mga kamatayan na hindi natin nata- natatanggap, na hindi natin maaasahan ang mga nangyayari nito. Kaya hindi, hindi ko kayo tayo maano, talagang ang kailangan dapat natin handa tayo sa sarili natin. Alam ko ang buhay natin ay nakasalalay, ay mag-iingat tayo. Yan. Kaya bago kayo umalis, huwag mo kalimutan magpa-pray tayo sa Panginoon Diyos, si Jesus, at manalig tayo sa Panginoon. Ha? Habang kayo ay papasok kayo sa trabaho, pauwi kayo, huwag mo makalimutan mag-cruise para babantayan na kayo ng Panginoon Diyos.
Lagi akong babantay ng gabay sa inyo. Huwag kayong makalimutan sa mga kung ano man yung mga problema ay kalimutan mo yung mga problema na yan. Dapat tayo, dapat tayo ay magiging masaya tayo sa buhay natin. Ah, um, gusto ko natin malaman yung mga tao ay handa silang tanggapin yung pagkawawala ng ating mga mahal sa buhay. Hello, shout out to Idol. Ano ba pangalan na to? Cupids. Uh, guys, mag-comment lang kayo guys. Anong pakiramdam nyo pag nawala tayo sa mahal sa buhay? Kailangan natin tanggapin natin ng mga nawala tayo sa buhay. Shoutout po kayo kuya. Ah, sa Batang Bungo po, subscribe po kayo, Batang Bungo Ghost Hunter. Um, maraming po salamat sa mga suporta nyo. Kayo ba ay dumalaw na po kayo sa mga puntod ng mga mahal sa buhay? Eh, tayo, ako, ako naman, nawala na ako ng kapatid, dalawa. Siyempre, mapakasakit para sa akin na hindi natin makakasama sa kanila. Di ba? Tayo ay matatag tayo, magiging matapang tayo sa pagdating ng pagsubok na ito. Da-, dadaanan natin sa mga pagsubok na ito. Kasi tayo ay mawala tayo ng mga artista, si Nora Aunor. Nagsabi daw nila, patulad daw si Ricky Davao, dala ng katandaan niya, siguro naatake sa puso. Si Ricky Davao. Panoorin na lang po sa YouTube. Oh. Just Jen, ano, si Dennis Padilla po, wala na rin po siya. Pumanaw na rin si Dennis Padilla. Ayan. Dahil sa problema sa mga anak niya na hindi niya makapiling, hindi niya makasama yung mga anak ni Robin Padilla. Dennis Padilla pala. Kasi susunod sa kakaisa sa kakaisa sa anak niya ni Dennis Padilla. Ah, nasa nasa pabuto yung pag-aalaga sa ina. So, hindi tayo ano eh. Ako nga eh, may anak ako isa na hiwalay kami sa asawa. Nasa kanya yung anak ko. Siyempre, hindi ko na makakasama, halos hindi ko siya nakikita. Eh, yun ang ano ko.
Lalaki po ang pangalan niya, Nigel. Um, ayun, hindi kami, halos kami hindi kami nakikita. Kaya hindi ko po siya sinusuportahan. Hello, comment po kayo guys. Ah, sa Batang Bungo Ghost Hunter. Ah, mag-upload po ako sa reaction video guys. Ang mga nakakatakot na video guys, panoorin nyo guys. Ah, mamaya po mag-upload po. Dalawa po yung reaction video po. Ang Pipoy Sandok na vlogger, napakagaling na edit si Pipoy Sandok. Yan po. Subscribe nyo po si Pipoy Sandok. Mag-, napakagaling niyang ano. Ako po yung reaction ni Pipoy Sandok, yung isang vlogger. Um, gusto ko sana makakolab kami ng mga ibang vloggers na ghost hunter din. Kaso wala pa tayong budget. Naghahanap po ako ng magkukulab. Yun. Kaso nga lang po, malalayo ang mga, mga vloggers. Sana na pansin nila ako sa, sa live ko para ma-, makakasama ko sa mga mab-, pinakamabigatin na vlogger na ghost hunter. Yan. Ano to? Kasi guys, yung mga isang tao ay mamamatay pala, no? May napanood ako si Jessica Soho, guys. Biglang nabuhay. Dito daw sa Pilipinas na napakita sa, nung ano ba yun, linggo yata yun. Five, ano yun eh, five hours yata, five. Nabuhay daw yung lalaki. Pumayat daw. Na yun, pumayat na sobrang payat niya. May nakwento siya na may kinukuha daw siya ng tao daw na mahabang buhok. Ibig sabihin, si Lord. Si Lord po yun. Na napakita yung yun ang kwento niya na ang sabi ng ni Lord na marami ka pang gagawin sa mundo, kaya hindi niya daw niya kinuha. Yan ang sabi nila. Ang sabi yung napapanood niya sa kay Jessica Soho. Ah, subscribe po ako sa ano ah, subscribe sa Batang Bungo Ghost Hunter. Yan po.
Ah, wala po akong biyahe ngayon. Um, coding ko po sa bilang tricycle. At sa bahay lang po ako, nag, nag-e-edit po ako. Ah, mamaya po mag-upload po ako. Reaction video po muna tayo. Um, gusto ko sana pumunta sa sementeryo. Napakainit eh. At saka sa Pag-asa Village sa Valenzuela. Eh, yung mga pumanaw na mga kasama naman sa Tricycle Boy. Kaya mag-aalay ako ng kandila. Ayun guys. Ganun pala guys pagka kailangan ng potassium, yung pag kumain ka ng saging. Kasi minsan pag hindi ako kumain ng saging, parang humihina yung mga buto mo. Kayo guys, naranasan niyo ba yun? Sa akin naranasan ko eh. Ito yung saging na ito, mahalaga to eh. Importante yung araw-araw kumain ka ng saging. Tuba. Sab ayun, saba. Kailangan araw-araw kang kumain ng saba. Kasi ito na napapalakas sa ating mga buto eh. Diba guys? Huwag mo asahan yung gamot. Kasi sabayin mo lang to ng saging ng saba. Oo. Kung kayo ay kulang kayo sa potassium, kumain lang, huwag mo kalimutan kumain ng saging araw-araw. Ayun na nang, yun na napapatulong sa inyo sa sakit sa buto. Yung mga buto natin ay ang hina ng mga buto natin, di ba? Iba talaga pag may edad na tayo, tumatanda na tayo. Yan. Ano to? Shoutout to you, idol. Ayan, sa shoutout kita, mamaya magana kita. Shoutout. Uh, maraming salamat po. Batang Bungo Ghost Hunter. I-like nyo, comment to share. Idol, shoutout po sa inyo. Shoutout sa inyo, idol. Subscribe mo ko. Ah, uh, panoorin nyo sa Batang Bungo Ghost Hunter. Napakaganda yung video ko po. Um, eh po, mamaya po mag-upload po ako. Reaction video muna tayo. Dalawa yung vlog ko. Ah, uh, hindi pwede <laughs> sabay-sabay. Siyempre mag-e-edit muna tayo. Reaction video po tayo. Idol, shout out.
Ito po yung channel ko, Batang Bungo Ghost Hunter thirteen. Ayan po. Idol. Yung nakaraan nung pumunta ako sa sementeryo, guys. Ano eh, umiiyak yung babae. Panoorin nyo na lang po yon. Sa gabi po yun, bandang alas diyes. Tapos yung mga puno ng balete, yan. Mapapanood nyo yun, binablog ko yung balete. Yan. Ayan mo guys, pag may trending na po ako, na kapag kasahod na ako sa YouTube, ito ko kailangan bumili ng mga magagandang camera, mamahal na camera, at siyempre kotse. Kahit saan mo pupunta sa mga ibang lugar, sa mga lugar na mga, halimbawa, Cavite, Bulacan, at saka yung Laguna. Siyempre, makakasama natin mga pinakabigatin na vlogger ng Ghost Hunter, si Doyser Duck, tsaka si Balbaliw. Kilala niyo ba yon? Mag-comment po kilala niyo mga ibang vlogger. Si Estaliwag. Yan. Medyo may halong napapato. At panoorin niyo po yung Master Michael Vlog. May nakakatawa po yun. May dalawang channel ko po, Master Michael Vlog. Yan. Yan. Eh, isa po, hindi ko pa naka-upload eh. Basta matatawa lang kayo. Shout out sa inyo lahat. Subscribe mo po ako, ah, Batang Bungo Ghost Hunter. Bu sa, sa akin naman po ay wala po akong asawa, ay binata po ako. Um, ang hirap kasi pag may asawa kasi maghihiwalay ka. Tapos hindi kayo nagkakaintindihan, hindi kayo nagkaayos-ayos. Ayun, meron po akong dating asawa, naghiwalay na rin kami. Kasi, ewan ko sa mga, hindi lahat ng babae ah. Kasi mga babae ngayon eh, pag wala kang trabaho, iiwanan ka. Pag may trabaho ka, hindi ka iiwanan. Ganun yun eh. Ganun yung mga babae. Pero hindi naman lahat sa babae. Alam ko meron babae na seryoso. Meron babae na hindi tayo iiwanan, mamahalin ka hanggang kamatayan. Hindi tayo iiwanan. Yun ang gusto ko hinahanap. Bihira lang yung ganyan babae, di ba? Na babae na hindi ka iiwanan kahit may sakit ka, kahit magkalumpo-lumpo ka, hindi ka iiwanan. Siyempre mamahalin ka ng tunay, di ba, guys? Eh, yun. Binata po ako, guys. Um, nagsimula po ako na mag-vlog um, two thousand twenty twenty-four. Diba? Tama? twenty twenty-four. Yan, twenty twenty-five. Bago pa lang ako mag-vloggers, na sinubukan ko pong mag-vlog na kung pwede manood pa, marami manonood sa akin o yun.
Kung yun, tinatry ko lang mag-vlog nito, mag-try ko mag-live. Ayun. Sana magkaroon ako ng monetize sa commercial, monetize yung vlog ko. Wala kasi akong monetize na ano eh. Naantay ko lang po. Naantay ko po magsahod ng YouTube. At nagdadagdag po ako ng channel na nakakatulong sa mga mahihirap. Gusto ko pong nakakatulong ko sa mga, mga mahihirap, walang matirahan. Yun ang gusto ko. Na at least tulungan nyo ako, ah, magagawa akong bagong channel. Gusto kong makatulong na ma, kahit pa paano ay makatulong tayo sa mga na gusto kong makakatulong. Guys, alam ko na mahirap to maging vlog, maging vloggers hanggat kaya pa. Subukan nyo maging, maging vloggers na gumawa kayo ng content na anong gusto nyong content. Di ba guys? Gumawa kayo ng content. Ano ba? Pagluluto. O, di ba? Ah, kumanta. Magaling maggitara. Mag marunong ka maggitara. Mag-i-vlog mo rin yun. Di ba guys? Kung gusto niyong maging vlogger na YouTuber, hanggang ngayon magsimula kayo maging vloggers. Na magiging marunong kayo mag-edit, marunong kayo mag-upload. Mapakadali lang nun guys. Shoutout sa lahat na Batang Bungo Ghost Hunter po. Ito yung saging na to ay malaking tulong din to. Lalo na pag hindi ka kumain ng saging na to. Ito na na napapalakas sa, sa atin. Yan. Hindi pa ako nagtataka na lahat ng mga artista ay pumanaw na si Ricky Davao. Nabalita yan po sa T V Patrol o sa twenty-four Oras. Yan. Napakalungkot na isipin na mababawasan ng mga artista. Di ba?
Tayo naman eh, mapupunta naman tayo dun, di ba? Wala naman taong mabubuhay sa mundo. Tawag yan, yan, immortal yun. Di ba? Pag walang kamatayan. Yan ay ano ko yan, iba-vlog ko yan. Yan yung, yan yung ilalive ko, pag-usapan natin kung, kung walang kamatayan na immortal. Na walang kamatayan. Sana ganyan din tayo. Hindi ka mamamatay. Meron ba nun? Comment, comment, comment lang guys sa Batang Bungo Ghost Hunter. Shout out, out, shout out din tayo, idol ha. Ay, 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 ay. Ah. Kain tayo ng saging. Kain tayo saging guys. Saba. Hmm. Kakasas lang ako, ma'am. Nangupahan lang ako guys. Kaya sana yung bahay ko, mapangit ang bahay dito. Ang gulo yung kwarto ko dito.
Kain saging. Shout out. Sumisa ko yung ano camera. Mm. Kain saging. Shout out, idol. Wala ba mga music dito? Gana tayo ng music. Hello guys! Comment po kayo, may shout out din kayo guys. Um, shout out tayo. Shout out tayo dyan. Comment kayo, comment, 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 comment.
Kasi dito,
Hello guys!
Comment, comment kayo guys. Magpapaalam na ako guys. Maraming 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 salamat sa inyo, Batang Bungo Ghost Hunter. Maraming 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 salamat sa inyo, Batang Bungo Ghost Hunter. Paalam!